Ang kaharian ng langit ay maitutulad sa isang taong lumabas ng maagang maaga upang humanap ng manggagawa para sa kanyang ubasan. Nang magkasundo na sila sa upa na isang salaping pilak sa maghapon, ang mga manggagawa ay pinapunta niya sa kanyang ubasan. Lumabas siyang muli ng mag-ikasyam ng umaga at nakakita ng iba pang patayo-tayo lamang sa palengke. Sinabi niya sa kanila,
Pumunta din kayo at magtrabaho sa aking ubasan, at bibigyan ko kayo ng karampatang upa.
at pumunta nga sila. Lumabas na naman siya ng mag-ikalabindalawa ng tanghali at ng mag-ikatlo ng hapon at sa ganoon din ang ginawa niya. Nang magkailima ng hapon, siya'y lumabas muli at nakakita pa ng ibang wala ring ginagawa. Sinabi niya sa kanila.
Bakit tatayo-tayo lang kayo dito buong maghapon?
Kasi po, walang hindi sa amin nagtrabaho.
Kung gayon, pumunta din kayo at magtrabaho sa aking ubasan.
Nang gumagabi na, sinabi ng may-ari ng ubasan sa kanyang katiwala.
Tawagin mo na ang mga manggagawa, at bayaran mo sila mula sa huli at unang nagtrabaho.
Nang lumapit ang mga nauna, inakala nilang tatanggap sila ng higit doon, ngunit ang bawat isa ay binayaran din ng tigi-isang salaping pilak. Nagreklamo ang mga nagtrabaho sa may-ari ng ubasan.
Isang oras lamang gumawa ang mga huling dumating, habang kami ay nagtiis sa nakakapasong init ng araw. Bakit mo naman pinagpapareho ang aming upa?
Kaibigan, hindi kita dinadaya. Hindi ba't nagkasundo tayo sa isang salaping pilak? Kunin mo ang para sa iyo at umalis ka na. Ano sa iyo kung ibig kong bayaran ang nahuli ng kagaya ng ibinayad ko sa iyo? Wala ba akong karapatan gawin sa ari-arian ko ang aking maibigan? Kayo ba'y naiinggit dahil ako'y nagmamagandang loob sa iba?
Ayon nga kay Jesus, ang nahuhuli ay nauuna at ang nauuna ay mahuhuli.